Hi! Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Mag-iingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. At syempre, magbibigay tayo ng topic na limang tips na nakaka-turn off kung taglay ito ng isang lalaki. So, syempre, ang, ang unang tips natin mga kasawi ay nananakit ng babae. Alam nyo ba mga kalalakihan, kapag ka eto yung taglay ninyo na katangian, sino ba naman yung mga kababaihan na hindi matuturn off kapag ka ang isang lalaki ay nambubugbog ito ng isang babae? Siyempre, kahit sinong babae, kahit gusto ka pa neto, pero kapag ka nalaman niya na nambubugbog ka or nananakit ka na isang babae, ay talaga namang matuturn off sa'yo ang isang babae, mga kasawi. Ayan yung ating unang tips. Pangalawang tips natin mga kasawi ay dugyot. Ayan, alam nyo ba? Ang mga kababaihan ay madaling ma-turn off sa isang lalaki kapag ka eto ay hindi malinis sa kanilang katawan. Yung para bang hindi pa nagsusukla, yung halos hindi pa makalinis na kanyang ngipin at hindi makaligo-ligo. Tapos yung mga kuko niya ay napakadumi at hindi talaga nalilinisan. Siyempre, sino ba naman ang mga kababaihan na matutuwa kapag ganito ang taglay ng isang lalaki? Kahit ako ay mabilis akong ma-turn off kapag kataglay ito ng isang lalaki. Kaya sa mga kalalakihan na dugyot, gawin niyo pong malinis ang inyong katawan para naman kapag once na kayo ay may nagugustuhan ay hindi matuturn off ang inyong mga nililigawang babae, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na tips. Pangatlo mga kasawi ay walang pangarap. For example mga kasawi, ang isang lalaki ay nanliligaw ito sa isang babae. Tapos naging sila na. Tapos ang ending, yung para bang kahit tinatanong ng isang babae na ano ba ang pangarap mo sa buhay? Kailan mo planong magpakasal? Kailan mo ipopropose sa mga magulang natin? Ano ba ang mga pangarap mo sa buhay? Tapos ang sagot ng isang lalaki sa'yo ay wala lang. Basta lang, ganun lang. So wala, parang ang ending ba, parang ay ikaw lang yung nangangarap na magkasama kayo ng isang lalaki. Tapos yung isang lalaki ay baliwala lang sa kanya, para bang wala sa kanyang ulirat o wala siyang pakialam kung ano yung sasabihin mo. Kumbaga ganun, kontento na lang siya kung ano yung buhay niya ngayon, ganun na lang talaga siya. Hindi niya pinapakita sa'yo na nagsisikap siya para sa future niyo. Siyempre, kahit sinong babae ay matuturn off mga kasawi kapag ganito ang taglay niya. Siyempre, tayong babae kapag ka once na nagmahal tayo, gusto natin ay pang forever na at talagang may pagmamalaki tayo sa kanila. At talagang makita natin na nag-, nagsisikap siya para magkaroon, mga kasawi. Ayan ang pangatlo na tips, mga kasawi. Pang-apat na tips mga kasawi ay palamura or palasigaw. Alam nyo ba mga kalalakihan, kapag ganito ang taglay, ekis yan sa akin <laughs> mga kasawi. Kasi para sa akin, ayaw na ayaw ko na sinisigawan ako ng isang lalaki at minumura ako.
Lalong-lalo na kapag ka sa harap ng mga anak ko, ayaw na ayaw ko na pinagsasabihan ako ng pasigaw. So, syempre, sino mga babae ang magugustuhan ko ang lalaki ay palamura. Halos lahat ng mura o bad words ay maririnig mo mula sa kanya. Kahit sinong babae ay mabilis ma-turn off kapag taglay ito ng isang lalaki na kahit wala kang ginagawa ay mabilis itong mainis, mabilis itong mga galit, kaya minsan ay nasisigawan ka na niya. Ayan lang po yung ating apat na tips. Ang panlima natin mga kasawi ay agresibo pagdating sa S E X. May mga kalalakihan mga kasawi na nakaka-turn off. Alam nyo ba, kapag ka ganito, yung para bang feeling mo, parang gustong-gusto niya palaging hana-hana, gusto niya na parang ganun ang ganun lang yung ginagawa ninyo. Yung masyado siyang agresibo pagdating dito mga kasawi, yun pa naman yung nakaka-turn off sa isang lalaki na parang wala nang ginawa, yung parang puro na lang pagyayaya ng S E X or hana-hana mga kasawi. Nakaka-turn off ang isang lalaki kapag ka ganito yung inuugali. Yun bang parang ayaw na ayaw ko ng ganito mga kasawi, na halos minuminuto or oras-oras na niyayaya ka. Parang nakaka-turn off kapag ka ang isang lalaki ay masyadong agresibo pagdating sa hana-hana mga kasawi. Ayan yung ating lima na tips. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi niyong tatandaan mga kalalakihan, kung kayo ay taglay niyo ito, lagi niyong tatandaan ay iwasan niyo na po ito ng paunti-unti at babaguhin ninyo. Kasi ito po ay hindi maganda kasi kapag once na ito hindi niyo na bago, magtataka ka talaga ay wala kang magiging karelasyon dahil syempre sino ba ang magkakagusto sa isang lalaki na ganito yung kanilang taglay? Diba? Lahat naman tayo ay pwedeng magbago. Pwede tayong mag-adjust para sa mga taong mahal natin. So, kung hindi mo kayang i-adjust ang sarili mo, so ibig sabihin hindi ka karapat-dapat sa isang babae na minamahal ka, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.